What's up mga friends? Meron na naman tayong panibagong vlog. Bali, papakita ko sa inyo ang isang grocery store na makakabili kayo ng mga imported food products at iba pa. Ang pangalan nito ay KP Merchandising. Pero bago tayo pumasok sa loob ay mag-intro muna tayo.
VlogseeTV!
Tara, pasok na tayo sa loob. Iba't ibang uri ng mga imported food products ang tatambad sa inyo. Gaya ng mga ito, mga imported sauce at iba pa. Tingnan nyo ang may iba pang mga benta nilang imported. Okay? Tingin-tingin lang tayo. Meron din mga imported peanut butter at iba pa. Meron din mga local products na benta nila. Gaya ng mga to. Enjoy watching na lang mga friends. Meron din mga frozen food products. Tingin-tingin pa. Meron mga juice, iba't ibang mga brand. Meron din mga marshmallow. Tingnan nyo oh. Mga cookies, mga biscuits, mga wafers, at marami pang iba. Enjoy watching pa mga friends. Kung gusto nyo ng mga ice cream, meron din dito. Tara, pasok pa tayo dito. Kumpleto sila dito. Kaya kapag hanap nyo mga imported food products at iba pa, magsadya lamang kayo dito sa may KP Merchandising. Okay?
Dito po yan sa siyudad ng Dagupan. Dito sa aming lalawigan ng Pangasinan. So ano na mga friends, magpapaalam na ako. Kita ulit tayo next time. Ngayon ay alam nyo na kung anong mga ibinebenta nila. Ang mahalaga ay huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? Paalam na mga friends!